Hey yo, what's up mga korikong? Ah, sila po yung mga taga Malalag, ah, Davao del Sur, tama ba?
Opo.
Yes po, hello po.
Kailan kayo dumating sa South Korea?
Ah, ok September twenty-seven po idol.
Twen- twenty-seven.
September twenty-seven, October na ngayon. Oh, malapit na mag-isang buwan.
Yes po.
Ah, tawag dito, ilan kayong lahat na nakarating dito from Malalag?
Siyam.
Siyam po idol.
Siyam, tapos yung kasama mong taga Padada nasa C R ano?
Yes po.
Ah, nasa C R. May kasama po sila dito na taga Padada, magkasama po sila sa trabaho.
Nasa C R pa po.
Anong pinakatrabaho niyo dito sa South Korea bilang farmer?
Sa ano yung sa oyster.
Oyster po kami ngayon
Oyster yung kasi
Oyster.
idol.
yung gina ah, focus kami ngayon sa oyster.
Anong ginagawa niyo sa oyster?
Yes po.
Ano anong ginagawa niyo sa oyster?
Ano pa lang nag nagtanim pa, punta pa kami sa laot.
Parang tinata ah, parang Mm. Tinatanim namin kumbaga.
Pupunta kayo sa laot ngayon, yung oyster, anong gagawin niyo sa oyster? Anong ginagawa niyo, talaba?
Yes po.
Binabaklas niyo sa shell niya?
Hindi, hindi. Ano na, ah, ano na yung wala ng laman.
Naka-ano na Wa walang laman idol. Kami talaga nagpaano tapos parang para magkalaman siguro ata.
Ano pa
Ah, kayo yung naglalagay sa dagat, kayo yung nagtatanim.
O
Hmm,
Yes po.
oo, kami din ang naglagay nung una kami naglagay.
hmm.
Sa mga buya.
Mula sa bahay ninyo gaano kalayo yung sa estimated time niyo, gaano kalayo yung pinagtatrabahuhan niyong gitna ng dagat mula pag-alis niyo sa bang sa baybay?
<unintelligible>
Mga ano idol, eh, estimated mga ilang kilometro ba?
Mga
Malayo-layo malalayo din.
Mga nasa ten or ten o mga sa ten na, ten o fifteen gano'n, oh,
Kilometers?
Ten to fifteen minutes, minuto, bago kayo makarating dun sa gitna?
kilometro.
Opo.
Oo, parang gano'n. Ma ano kasi 'di 'di pareho, may malayo, may malapit din.
Oh, may meron din kaming ma malapit pa.
Ah, iba-iba yung iba-iba yung taniman niya ng oyster, talaba.
Marami ang marami ang area.
Iba-iba yung kumbaga lupa niya or dagat niya, yung teritoryo niya ng pinagtataniman, ah.
Dapat
Dagat talaga, dagat.
Oo. Walang malapit na isla dun sa gitna?
Wala, wala, wala.
Wala idol.
Na talaga sa ano talaga sa
Wala idol, layo. Puro ma puro makikita mo puro dagat, ah, may
Ano?
Dagat talaga.
makikita ka ano, mga bundok pero apakalayo.
Hanggang bundok pero
Ah, malayo talaga, talagang gitnang-gitna ng dagat. Hindi ba kayo natatakot
Oo,
Opo.
kung ano, hindi kayo natatakot?
'Di naman, sanay naman sa alon.
Di naman po kasi sanay oo, sanay naman kasi kami dun sa ano, sa amin sa Mindanao. Sanay na kami sa mga ano
Talagang magdaragat kayo?
Malalag.
Talagang magdaragat kayo, ah.
po.
Ah.
Mangingisda kasi kami dun sa Malalag.
Pero naging trabaho niyo ba sa Pilipinas yung oyster, yung talaba?
Ay.
Hindi, ay meron dun pero hindi tulad dito.
Hindi hindi idol, mangingisda kami. Iba iba na first time namin maano maka-experience ng talaba dito.
Oo, oh, 'di ba? Eto yung sinasabi kong pwede kahit walang experience sa talaba, 'di ba, yung mga trabaho dito.
Iba.
Dito na lang kayo matututo. Anong masasabi niyo sa employer ninyo?
Po po po.
Anong masasabi niyo sa employer? Medyo choppy kayo, eh.
Sorry po mahina ang internet, parang mahina.
Basta
Wala kaming masasabi sa employer namin idol kasi mabait naman, wala talagang ano.
Oo, mahi
Kasi may makapag-guide naman namin mga mababait sa oo, mga itong mga Indonesian.
Oo, may meron kasing nag-aano sa'min. Merong nagga-guide sa amin, eh.
May mga kasama kayong Indonesian na
Kumbaga
Pero
ano, yung kwento niyo kanina E P S. Mababait yang mga 'yan, pakisamahan niyo.
Yes po.
Ah, sa pagkain, ah, ayos bang pagkain niyo dito?
Ayos, ayos.
Maayos po, wala kaming ano, reklamo.
Okey ang pagkain.
Pati pamamalakad dito walang reklamo idol.
Hmm, sa bahay niyo, ayos ba ang tirahan ninyo diyan?
Okey din ko.
Okey naman po idol.
Okey, okey, okey na okey.
May heater ang tubig?
Ang problema Po, okey rin po.
Oh. Tubig okey rin.
Ah, 'yan ang maganda.
Maraming stock sa mineral dun, mineral water.
Ha, magkakaalaman tayo niyan sa sahod ninyo, hindi pa natin alam kung kailan kayo sasahod.
Masuwerte lang.
Ah, tawag dito sana libre na yung bahay, sana libre yung pagkain, ha.
Hmm.
Ah, pero sa nakikita ko kung oo, sa nakikita ko kung talagang sawa-sawa kayo sa pagkain diyan, ah, tingin ko libre 'yan, eh.
Sana po idol.
Kasi kung titipirin kayo sa pagkain niyan, yung iba noodles lang, bigas lang binibigay, isang tray na itlog, ang mahal ng singil.
Choppy kay Choppy masyado.
Yes po.
Ang signal.
Hmm, tawag dito ah, kailan ba matatapos ang kontrata ninyo?
Ni-choppy kami idol, ah. Ah, yung nakalagay sa kontrata namin February twe February twenty-seven po.
twenty-seven.
Saan kayo nag-apply?
Sa PESO office ng Malalag po idol.
Ah, PESO office. Pwede ba ang dayo sa PESO office ng Malalag? Pwede yung taga ibang bayan?
Hindi po.
Bawal talagang
Parang di pa di pa puro eh, inuna kasi kami, kasi kami ang first batch.
Hindi, hindi. Hindi po.
Ah, pero may naka-line up ng second batch sa inyo?
Ah, bawal
May naka-line up ng second batch sa inyo?
Meron.
Ah, sa twenty-nine daw.
Ah, marami pang susunod, very good.
Meron daw po idol.
Sa twenty-nine yata.
Ah, galingin niyo, ah, walang mag walang gagawa ng kalokohan para makabalik, pabalik-balik na lang kayo dito sa South Korea, ah.
twenty-nine po idol.
Ah. Mukhang hindi natin makakausap yung taga Padada at busy ata sa C R. Nagna-number one or number two. Ah, ano masasabi niyo sa
<laughs> Wala, may problema siguro idol.
Anong masasabi niyo sa mayor ninyo bago tayo magpaalam?
Teka, hmm.
Signal choppy.
Choppy masyado.
Ano masasabi niyo sa mayor niyo bago tayo magpaalam? Mahina signal natin.
Mahina nga idol, eh.
Hmm.
Oh, ah, salamat salamat sa mayor namin, Sir Paul Baltan, Pusong Baltan. Thank you, Mayor.
Peso officer.
Napakabait nun ni idol.
Sa peso officer, ano masasabi ninyo?
Ano daw?
Sa peso officer namin, Sir Wansult Kalumpong, napakasa ah Maraming salamat sa lahat ng staff din po.
Sir, oh, kay Sir Joe. At ah, sa lahat ng staff. Thank you, thank you.
Ah, pagbutihin niyo diyan ang pagtatrabaho kasi kayo inaasahan ng mga second batch at mga susunod na batch.
Mayor, thank you. Yes po.
Kayo yung
Opo, opo.
Yun nga yung sinasabi nila idol, eh.
pinagmamalaki ng bayan niyo kaya sana walang mag-T N T para dire-diretso ang programa. Sana walang problema, ha.
Sana nga lang po, sana walang magte-take na kasama namin.
Ala alagaan niyo yung bait ng employer ninyo, ha, para pabalik-balik na lang kayo diyan.
Opo.
Ingat lagi, God bless. Pamilya niyo hindi niyo sha-shoutout?
Thank Ah, oh, social sorry po, ah, ikaw muna.
Oo. Shout out, shout mga oh, sige. Pamilya nako dira sa Malalag, sa Baybay. Ah, amping mo permente. Ako okey ra ko diri, ayaw mo kabalaka sa akoa kay maayo man pud imong amo.
Hmm. Ako din po, shoutout sa asawa ko, Bridget Darren Culita at sa pamilya ko, Cecilia Culita at Arman Culita. Maraming salamat din po sa inyo lahat. Ingat po.
Ma ah, sa huling tanong ko, madali ba o mahirap ang trabaho sa South Korea?
Yes po. Apakadali idol, ang kulang lang namin kulang lang namin yung lengguwahe lang talaga, yun lang ang mahirap.
Dali lang, kaso lang ang oras, ang ang language namin, lengguwahe lang talaga.
Kaya ipayo niyo sa mga susunod na batch na mag-aral kahit self-study ng
Yes po.
Dapat mag-aral talaga.
Korean language. Wala kayong aral ng Korean language?
Baka Po?
Wala kayong aral ng Korean language?
Hindi. Mga basics lang oh.
Meron naman po, basic lang po.
Mm, pero yung malalalim na usapan talaga?
Pero iba din pagdating dito idol. Yung iba di mo magagamit.
Ah, gano'n talaga kaya kailangan araw-araw mag-aral ng Korean language kahit basic. Ingat lagi idol, mga idol, God bless, ha.
Yun po yun po ang ginagawa namin.
Maraming salamat.
Thank you po idol, maraming salamat din po idol.
God bless.
God bless, ingat din po kayo.
Thank you, thank you. God bless.
Ba-bye, ingat.